Nakapain ako, sikap naman daw.
Oh.
Yung si silang upo niya, na-stress siya. <laughs> Kaya inagaw niya ni Kapitan.
Bagal mag-kilos.
Aray! <laughs> Big J, si Kapitan. Babae no kasi?
Ay, naka-charge.
Ay, kanya.
Naka-charge, oh. Ano ka?
Bagal mag-kilos.
Bagal daw.
Bagal? Ay, Brad, mabagal pala magkilos eh. Mama, bagal pala.
Oh, ano mo doon?
Palitan.
Ano kap? Anong gawa ni Bagwes?
Mabagal mag-kilos.
Bagal?
Huwag mo na ito.
Mga karabas, yung ulam na ginisa ko na sitaw, luto na. Ito. Doon. Para yung mga Raptor boys, para press na press, malakas, magbira ng kitang. Ay, pangunahan ni Bagwes. Yun, goods. Tapos to karabas, magaluto ako ng prito.
Ito?
Para kumpleto rekado.
Pinaksiw na, pinirito pa.
Oo. Meron ng sitaw. Oh. Bago mga karabas, magprito ako na yan.
Karabas, maga simula na ako.
Kap. Meron sinasabi si Bagwes.
Bagal kasi magpahiway.
Ano kap?
Bagal.
<laughs>
<laughs> Magsimula na ako karabas magpain. Ay, kitang. Simulan ko tapusin ni Pings J. Uh, unti-unti na akong gabilis. Bago mag alas tres to, tapos to, kay Bagwes. Pagkatapos alas tres, sabay tulog.
Pagkakain tanghalian, at no?
Mm.
Isa pa o, yun pa o.
Tulog.
Bago matulog, tapusin natin.
Para may ang gabi may laban-laban, no?
Laban.
Ay mga karabas, pagtapos kain, pagkain, sabay tulog muna ng mga ilang oras. Kasi mga gabi may laban-laban yung mga Raptor boys na yan mamaya. Si Kap, si Kap mga palaban naman ito mamaya. Palaban ng pagtimon ito mamaya.
<laughs> Kap na rin mo, Kap. Palaban ka daw.
Mamaya ng pagtimon.
Ay.
Pagtimon, ay siyang pagtimon mamaya. Pag sabi ni Bagwes, abante, abante. Atral. Neutral.
Huwag kang babagal, huwag kang magbagal-bagal bira maya.
Atras. Na. Ayan. Ay, narinig mo.
Ayang Kap.
Kailangan kumain tayo ng marami para
Ano ka? Ano ka?
kumain marami para malakas bumatak.
Thanks. Thanks. Nung nung mga tayo ga, ano, sa ano, sa San Roque. Kung nasabi ba yung ano, kumagarya na kita sagad? Totoo yan?
Totoo yun. Kaya mo naman agwat, tig tatlong di pa, kalate.
Ah.
Kaya ang makina di makaabot sa ganong layo.
Hmm. Kap, ito kap, media mo lang. Ito kasi, <laughs> kalahati lang.
Ano no?
<laughs> Media.
Tapos handa ba script?
<laughs> Kutsilyo. Ay, iano kagad sa, sa ilagay ko agad.
Ba script? Para pag sumabit, tanggalin agad.
Hindi ah. Tatakbo yun, dala ka dun. Kutsilyo.
Mga karabas, alas...
Eh, isang oras na yan, oh. Ilan mo na.
Anong oras to? Alas onse.
Ne, makanya mo makita. Alas, alas, nuwebe pa lang.
Ah, alas nuwebe.
Hmm.
Alas onse na oh. forty.
Harabas. Malapit na matapos. Si Kapitan kasi nagturo sa akin nagpain kung anong teknik. Ano? I ibaon-baon nan daw, sabi niya. Kung siya daw nagpain to, mga eh, ilang oras ka, sa kilate? Kap. Kung ikaw nagbira to mga ilang oras lang?
Lima.
Uy. Subukan natin mag ano, magpain ng mabilisan. Hmm. Hmm. Pagpain kasi karabas, huwag itagos yung dulo niya. Kung itagos mo ka mga karabas, gasabit sa kapwa niya rin kabir. Kaya huwag masyadong ibaon. Yung itagos, yan, ganyan na yan, baon. Yan. Tapos pangatlo, ganyan lang yan. Parang ganyan na siya. Parang ganyan na nga. Page string. Yan. Para yung dulo niya kasi kasabit-sabit yan eh. Tap. Sino niya durawakan mo ah?
Makaya, o kanina, kumain yan.
<laughs> Ano, Peg?
Kap.
Hmm.
Dahil na si Babes.
Ako kasi mga karabas, hindi pa kasi nakaranas magarya to ng kitang na ano eh, maliliit. Kaya mamaya, subukan ko. Kaya tang, ang importante dyan, kutsilyo sa tagiliran. Para kung sumabit man, lagutin na lang.
Alas tres na kawin.
Baka kasi maganti sa akin si Kapitan eh.
Ha?
Baka, baka maganti may ano. Gantian tayo dalawa. Kayo ah, binuburaot niyo ako palagi. So karabas, dalawa na natira. Thanks. Oh, dalawa na lang. An. <laughs> Uy.
Dalawa na lang, natira.
Dalawa na lang.
Mga karabas, kay Brad. Kay Gish Kevin sa pag-iba ng pain.
Hindi ang sabit nito kahapon mga karabas eh. Ganito oh.
Karabas, ito ang pinakamahirap gawin, magsinsay. Mas madali ang magpain. Yung pinakamahirap. Yung lahat ng kulubot talagang ayusin talaga yan. Para pag umaria, lahat clear na clear.
Hindi mo nakap. Hindi mo sumabit.
Hirap.
So, kagaya na ng harabas, o yan. Sabit-sabit. Yan ang pinakamahirap gawin, magsinsay.
Hanapin mo talaga yung ano niya.
Mga kampa yan, ay dalawang oras pa siguro yan. Oh, dahil pa yan. Coach, kain na coach!
Yung kain pa muna tayo. Kain pa muna tayo mga karabas.
Tapos kain pa ng gamot.
Kap.
Ito lang.
Sige, sandali, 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 kunti lang. Kanin. Para pa rin gamitin, no?
Okay ito.
Kain salad.
Kaya mo malakay.
Ano ka?
Kikot. Ano, sino? Dila.
Hindi na mamaya ang araw sa magkain.
Ha?
Hindi ko pa kaya. Ang ulo niya. Kain pa tayo mga karabas.
Another issue. Mga karabas, kain po tayo. Tanghalian man to, katanghalian. Ito.
Obligado sila magabatak mga, mga karabas. Yung maestro namin, tinamaan eh. Bukas na umaga, awa ng Diyos mga karabas, ay biyahe na kami pa uwi. Uh, hanggang bukas na rin yung yelo namin eh. Ay baka! Ulam mo! Come here! Ay! Saan na lang si Coach? Ang nagwagi, si Kapitan! Mga, ta mga karabas, mga katapos ng kain ay habang napahinga, mag ano muna tayo. Para mapain na ni Bagwis.
Akala ko ba kayo na Brad sabi mo, mga tao. <laughs> Ay, bra, mga karabas.
Ayaw.
<laughs>
Ba't katawa ka? Unahin mo kasi muna ang kwento mo bago magtawa.
Mga tao.
Gina ginauna mo ang tawa eh kaysa sa kwento mo eh.
Ay, narinig ko na kasi, mga tao.
Ako na dyan.
Tapos to, pwede.
Magpain ka na doon.
Pagkatapos na to mga karabas, pwede na ito matulog. Sila magapain.
May.
Bakit, Kap? Uy!
Papainin ko yan.
Ah, babae na ba na? Ah, magpapahinga?
Ah, magpain ka na doon.
Ah, magpapahinga?
Oo, habang magpahinga. So, matulog na tayo.
Nagaw ni Kapitan mga karabas ang kamera kay Bagwis. <laughs> Hirap papain niya na. <laughs> Para na maaga mayari. Ah, si Pings J.
Ito pa oh.
Pinggoyan yung unang gawin.
Kaya magpain ito niya.
Ay, siya magpapain na ta?
Kaya?
Nako. Pings J.
Tanda mo yung aking, yung aking salamin ko ha.
Hmm.
Diyan ba salamin mo?
Yung salamin ko sa mata. Para pagpain ko ay
Kaya mo yan.
Kunti na rin painan nun.
Kunti na lang. Ay, tama, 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 tapos to, Kap. Magpapain na na siya dito. Si ba to, ikaw, Pengs, magpapain na ta?
pwede rin. Pero matagal siguro. Kaya ang kalamat ako sa kawid lang.
Di ba, pang madaling araw naman to?
Ilang araw mo ito?
Pang madaling araw man to.
Pwede rin.
So, Pengs, nakaligo ko na?
Tapon.
Hindi ka maligo ngayon?
Igo na oh, yan oh, malapad-lapad mo.
Ligo. Ako, tapusin ko na to, maligo ako. Init.
Lapad-lapad ng swimming pool oh.
Bago matulog.
Peng, lapad yung swimming, swimming pool natin.
Yeah.
Magwis.
Tayo, yung, yung tayo rin mga, ano yan? Baga yun, yung nakaraan, kami mo eh.
Ah, kunti lang.
Nalaman ko sa sabi na dala namin.
Konti na lang. Konti na lang ang titirahin ni Bagwis.
Yan ang gusto ko sa'yo.
Tawa ng mata.
Dapat hindi yan mainitan niya. Takpan ng sako. Para hindi siya makuan.
Ano natin lagay?
Matuyo dito.
Ha?
Para di matuyo yung ata.
Aroy! Aroy!
Baka panis, no? Kap?
Puta, baro na yan.
Kaya paano siya matuyo yung kanya.
Napapura ni Boy Pitik. Para makapahinga na pares-pares. Dapat kasi kung magpain ng kitang katawa, ngiti. Para yung isda, hindi naman malungkot magkain. Kung, kung hindi kasi magngiti-ngiti dito, ay, hindi to ano ng, ng isda. Dapat,
Marami yan mamaya.
dapat lambingin mo. May pagmamahal ba? Ayan. Ay. Uh, maganda.
Ang banda sabit niya sa kagaya mo.
Kung magsabit na maya mga karabas, kapitan namin ng pagwarnin. Ako dito sa timon. <laughs> Thanks! Thanks! J!
Neutral ko lang pag ang sabi sabi. Sabit, sabit, sabit.
<laughs> Sabit, sabit!
Oo, neutral ko lang sabi.
Magsabit mo, hiritan mo pa ba?
Aroy!
Laglag.
Narinig mo? Magsabi tayo rito pa ni Kapitan. Aroy! Kutsilyo, Pengs! Ang, ang kutsilyo yan, mo kagad. Pagsabit, pagirit, putol. Ay.
<laughs> Yan sabi taga sa ano daw na na kitang sa kwarto.
Ay yung... Uh. Sabi nga taga rin na kitang, sagad mo pa kap. Wala na nga. Kaya mga karabas, subukan ko nga magarya. Kung ano talaga. Pero kung medyo mabagal yung takbo ni Kapitan, pangatangatan ko.
Mga natin eh.
<laughs> Mas konti na lang.
Yung banyera, yung banyera taga matano yan, no?
Na?
Sabal. Yan naman, ang tutukan natin yung pain.
Hindi na mukha.
Ano na yung mukha eh. Pangit ng mukha eh.
Uy! Roger!
<laughs> Maganda yung kamay, oh. Pugi. Yung mukha naman.
Ano, ano ba sa palagay yung mukha ko? Mukhang kabayo?
Hindi. Mukha ka si, ano, si Diaz.
Aroy!
Eh, puti din baglis eh. Ito.
Saan?
Tatlong piraso. <laughs>
Uy! Tatlong piraso lang puti. Parang pintura yata yan ng Raptor ah. Karabas, matapos to karabas. Yung isa naman yung
Hindi ito mainit, di ba? Habang ano,
yung, yung papainan ko. Para
yung mata sa dulo, palagi.
na mata sa dulo.
Yung mata sa dulo. Makita na isda.
Para makita isda yun. Yung mga pamain ni pa si Kapitan ah.
Para puno lahat yan, ma'am, sa uh, tapos yung sibuin ng abon sa dulo para ikarga yung natin.
Aan. Uy. Yung mga huli, aan, mamsa, Blue Marlin.
Oh.
Ay sa dulo ano kap? Ano na huli?
Marino.
Submarine.
Oh.
Aroy. Ay huli na tayo ng ano? Coast Guard yan. Sa kanila yun eh. Pandigma nila yun sa West Philippines eh. Tapos tayo pa nakahuli.
Di, doon ay ikarga isda natin.
<laughs> Ikaw nga, ma magaling mag-estimate ng bahura. Eh, ikaw na di ba ito kap nagtakal?
Hmm?
Ikaw na di ba naglagay ito kanina sa plato ko?
Hmm.
Oo. Makatid, na-estimate mo na to?
Oo, oh, hindi ko rin kawin.
Oo.